Lakas oh. Ang lakas oh. Pinatag yung Antipolo. Dito tayo dadaan sa Tikling. five kilometers to. Na ahon. Yan, start na yung ahon. Unang siko. Maglalaro ng five percent. Ay, takbong dose lang. Recovery pagdating dito. Ito after ng ano, recovery, ah, pangalawang ahon. Naalala ko noon nung first time ko ng Antipolo. Diyan ako sa unahan tumukod. Mountain bike pa yung gamit ko niya noon. Morning. Yan, takbo natin, takbong trese lang. Gradient niya, umabot ng eleven. Ito, dito sa part na to. Ito, naalala ko, dito ako tumukod doon eh. Yung baguhan pa lang ako. Ayan. Recovery, go. So after ng recovery na yun, oh, pangatlong ahon. Ito, papuntang ano na to. Arko ng Antipolo. Siya matatapos. Ito yung takbo natin. Takbong fifteen. Then ang gradient four percent. Umano, thirteen percent. So, kasalukuyan pa tayong maahon dito sa Antipolo. Ayan oh. Kitang kita may tum nagtutulak sa unahan. Kaya yan, sir. Kaya yan. <laughs> Recovery. Ano yung ano, arko ng Antipolo. Ang bilis lang, di ba? Kung aakyat ako ng Antipolo, ito mas pinakamadali pa sa akin. Itong Tikling. Kaysa sa sumulong, napakahaba. Eh, good morning. Dito tayo sa arko ng Antipolo. Ang arko. Then after ng arko, ahon tayo papuntang Beverly. Ito yung sa pinakamatatarik. Gradient nito, umaabot ng ano eh, eight percent. Yan. Maikli lang naman siya. Yan oh. Takbong, takbong nuwebe, takbong gis nuwebe lang. Morning. Morning. Tarik, di ba? Tapos may bag pa akong dala. Ayan. Ayun. Tingnan tayo sa Beverly. Grabe, tarik. Tingnan tayo sa Beverly. Ayan. Then after ng ahon yun, recovery. Yun oh, lakas oh. Ang lakas oh. Sige, puta, pinissball ako ng bata. Ang lakas ng bata oh. Polo. Pinissball tayo. Kaya ba? Kaya mo yan. Kaya kaya? Pagod yung bata. Isang ano na lang, isang stretch na lang. Isang ahon na lang. Ano na tayo taktak. Ayan. Ayan. After thirty-five kilometers, andito na tayo sa may Antipolo, sa Capitol. Then, kakaliwa na lang tayo dito, papuntang Hinulugang Taktak. Doon tayo mamimitik. Let's go!
Yan o, palong-palo. Doon tayo pupesto sa una-unahan. Sigurado maraming mga siklista. So mag-alas diyes na rin. Ah, uh, dito tayo mamimitek. So,
Salamat. Page po.
Calvin Rocky po. Okay, nandito na tayo sa parting Cloud nine. So pababa na tayo. Alas onse na. So exactly ten thirty-eight. Sakto, makakarating ako na ito sa bahay mga alas dose. Ang lambot na naman ang gulong ko. At sakto, naka seventy kilometers na tayo. Maikling ahon na to. Tarek!